Hello po, hello po, hello po sa inyong lahat. Live po tayo ngayon. May binibenta po kami. May bago po kaming mga dating na mga damit. Meron po tayo dito pang lalaki po, pang lalaki. Kulay blue, size medium size lang po. Murang-mura lang po ito, murang-mura lang po. Tutupi lang natin. Tupiin natin, ilalagay natin dito sa mga panglalaki. Okay, meron din tayong bagong damit na ano, pants. Pantulog po ito, pantulog, murang-mura lang din po. Murang-mura lang din ito. Kung yung mag-order na po, paki-comment na lang yung mag-order, mag-order, mag-comment lang po. Lalagay lang natin dito. Tabi lang natin. Meron din tayong bagong dating na jogging pants. Adidas po ito, Adidas. Original. Original. Large po, pambabae po to, pambabae. Comment lang po kayo, comment lang po kung sino mag-order. Tatabi ko lang to, itatabi ko lang to. Meron din tayong mga ano, ito, bago, sando. Pambabae dito, inner daw to, pang sa looban lang to, pang looban. Tupi lang natin, tupi natin, tabi lang natin dito. Meron din tayong magandang shorts, kulay gray. Order na po kayo, bagong-bago. Pambata din to. Para to sa mga 10 to 11 years old na pambata. So, tabi lang natin, lagay natin dito. Meron din tayong mga pambata, pang 6 to 7 years old. Maganda din to, Nike, Nike. Okay. So, tupi ko lang din, lagay ko lang dito. So, oh, wala, marami tayong mga products. Meron din tayong isang pantulog din. Pambata din to. Order lang po kayo, maganda din to. May mga stars, stars. Oh. Iba-ibang mga stars. Order lang po kayo, mura lang po ito, mura lang ito. Hindi ko masasabi kung magkano ang presyo para hindi masyado magkakaagawan. Kasi maraming mga scammer ngayon. Meron din tayong damit. Ito. Comment lang po kung sino mag-order. Kulay blue. Ito, oh, maganda to. Kamukha nyo. Diba? Yan, mura lang po, mura lang po. Huwag kayong mahiyang mag-comment. Yung mga gusto mag-order, itupi lang natin, itupi lang natin, tabi natin dito. So, ito yung mga bagong dating, bagong deliver sa akin today. Actually, mayroon pa mga ibang dineliver din. Pinapatuyo ko lang muna. Ayan sila. Pinapatuyo ko muna sila kasi basa pa yung iba. Yung mga bagong deliver namin. So actually, bagong deliver namin, nilalabhan po namin bago namin binibenta. So, ito ho, maganda.
Medium size po pambabae. Medium size pambabae. Pwede sa edad na ano, 44 years old to 45 years old. So, tabi ko lang. Tupi lang natin. Meron din tayong pang Christmas. Ito maganda to. Ito yung mga patok. Lalo na ngayon, 11 months na lang Christmas na. Kaya ito, 11 months na lang Christmas na. Kaya patok na patok ito. Yun lang po, bye.